Ikinatuwa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbagal ng inflation rate sa bansa nitong nakaraang Disyembre. Mas paiigtingin naman ng pamahalaan ang mga programa sa agrikultura ngayong taon, pati na ang mga hakbang para mapanatiling mura ang mga pangunahing bilihin. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Naitala sa huling buwan ng twenty twenty-three ang pinakamabagal na inflation rate. Bumagal sa three point nine percent ang naitalang inflation o pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Disyembre twenty twenty-three, kumpara noong Nobyembre twenty twenty-three kung saan naitala ang four point one percent. Ayon sa Philippine Statistics Authority, nasa six percent ang naitalang average inflation noong nakaraang taon. Paliwanag ni P S A National Statistician and Civil Registrar General Undersecretary Claire Dennis Mapa, pangunahing dahilan ng mas mababang inflation ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, tubig, kuryente, gas at iba pang langis.
Ambag ng malaki sa pagbaba ng inflation ng housing, water, electricity, gas and other fuels ay ang mas mabilis na pagbagsak ng presyo ng kuryente na may negative seven point eight percent inflation. Ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng L P G na may three point six percent inflation at renta sa bahay na may three point seven percent inflation.
Kasama din sa nakapag-ambag sa pagbagal ng inflation ay ang food and non-alcoholic beverages, partikular na ang karne ng manok at kape. Ikinatuwa naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbaba ng inflation. Ayon sa Pangulo, patuloy ang pagsisikap ng pamahalaan para mapabuti ang kalagayan ng ekonomiya ng bansa. Ngayong twenty twenty-four, mas palalakasin pa ng kasalukuyang administrasyon ang programa sa agrikultura at ang pagkakaroon ng mga hakbang para mapanatiling mura ang mga pangunahing bilihin. Sa bahagi naman ng National Economic and Development Authority, siniguro nito sa publiko ang patuloy na pagbabantay sa presyo at maging sa inflation risk. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, mahalaga ang pagbabantay sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Kasama na dito ang pagpapatupad ng mga hakbang para matugunan ang parehong short-term at long-term na mga hamon kaugnay ng inflation. Kaugnay nito, nakapag-ambag naman sa naitalang inflation nitong nakaraang buwan ang cereal and cereal products na may fourteen point six percent inflation, partikular na ang bigas. Ayon kay Usec Mapa, mataas ang inflation rate sa bigas sa bansa noong nakaraang buwan na nasa nineteen point six percent. Sa national average na presyo ng bigas, ang regular milled rice na nasa forty-eight pesos ang kada kilo nitong December twenty twenty-three kumpara sa forty-six pesos noong nakaraang November twenty twenty-three.
Based on the data, uh, mula January to July last this year, uh, mababa yung inflation ng rice. Ang mga nasa two, just above two percent, no? So which means that, uh, if the price of rice continues to be at that level noong December, we would expect a higher rice inflation in the, in the coming, uh, months until, uh, August.
Anya, nakita na mataas ang pag-akyat ng presyo ng bigas kumpara sa ibang mga bilihin na kanilang binabantayan. Rod Lagusad, para sa Bayan.